Sa ika-46 na araw mula nang magsimula ang bakbakan dito sa Marawi City, naabutan naming binabantayan ng 1st Infantry Battalion ng militar ang kantong ito. Maliban sa pwedeng entrance o exit ng kalaban, dito rin ang takbuhan ng mga tumatakas na sibilyan.
Sa mga residente na naipit sa gera, huwag kayong matakot na lumabas.
Sa pamamagitan ng malalakas na megaphone na nakapatong sa ibabaw ng gusali, nagbibigay ng instruksyon ng militar sa mga sibilyan na naiipit sa loob ng bakbakan.
Yung kalaban, isa lang naman sa kanila, surrender or die. Yung sa mga civilians po natin is ito pong nagbibigay guide. Yung mga lalaki nakahubad ng t-shirt para po maiwasan natin na may dala mga bomba o mga baril. Alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, ito po yung time na pwede kayong lumabas.
Kabilang sa mga narescue nitong nakaraang linggo ang construction worker na si Ronnie Villanueva.
Habang nagte-text sila, sinasabihan po ng kasundaluhan natin kung kailan sila labas. So bomba muna, kinanyon muna yung area, yung mga mortar bago sila lumabas, patakbo palabas dito sa safe zone.
Kwento ni Ronnie, napatakan na ng bomba kahit ang pinagtaguan nilang bahay sa Barangay Bangulo.
Siksikan kami doon sa CR, pagputok ng kanyon, mortar, ganyan.
Wala silang nakitang ibang hostage o sibilyan sa pinagtaguan nilang barangay. Pero di hamak na mas kaunti na raw ang bilang ng mga terorista doon ngayon.
Hindi katulad noon, yung una, ang dami. Madami sila, napaligiran kami ng Maute. Kahit saan kami lumingon, nandyan sila.
Tinatayang nasa 300 sibilyan pa ang naiipit sa loob ng sentro ng bakbakan sa Marawi. Kapag sinabing evacuee o bakwit, madalas ang naiisip natin ay mga nasa evacuation center. Pero sa kaso ng Marawi City, sa halos 90,000 pamilyang evacuee o bakwit, mahigit 85,000 pamilya ang home-based o nakikituloy sa mga kaanak. Sa compound na ito na paradahan ng mga sasakyan at truck dito sa Iligan City, nakilala ng Reporter's Notebook ang pamilya ni Zaalika Deca, 39 na taong gulang. Kapatid ni Zaalika ang caretaker sa compound. Pumayag naman ang may-ari na dito muna sila manatili habang nangyayari ang kaguluhan.
Kumasa na niya sin. Dito kami nanunuluyan ngayon da. Siksikan kami dito.
Kasama ni Zaalika ang kanyang inang si Aling Raisa Ilin, 82 taong gulang.
Dito na yung nanay ko, hindi na makalakad, nanginginig na.
Matanda na talaga. Hindi na makakita, na-trauma sa... Tingnan mo ginagawa mo. Kala niya may putok na. Kapag narinig.
Gayunman, hindi pa nila ito nadadala sa pagamutan dahil na rin sa kakapusan ng pera. Kasama ni Zaalika ang 17 pang pamilyang dito rin nakikituloy.
Bale kami dito, apat na pamilya, dun sa kabila yung 14. Ito yung mga tinutuluyan nila. Dito sila natutulog. Nakita niyo na kahit na kama o maliit na foam, wala. Tingnan niyo yung mga gamit nila. Walang-wala kasi nung umalis kami, kung anong mabitbit mo, yun lang.
Dagdag pa raw sa paghihirap nila ang bihirang pamimigay ng relief goods sa mga home-based na evacuee kagaya nila.
Kung tutuusin, dahil ang dami-dami namin dito is kulang-kulang po. Tinitipid namin para magkakasya. May mga malalambot ang puso, pumupunta dito, nagbibigay ng kahit, halimbawa bigyan kami namin ng ilang pack na bigas, so hinahati-hati namin.
Dito sa bayan ng Marantao, Lanao del Sur, may mga taga Marawi City na nagbakwit din sa bahay ng kanilang mga kaanak. Ang daing ng ilan sa kanila mula nang magsimula ang bakbakan hanggang sa ngayon, wala pa silang natatanggap ni isang piraso ng relief goods.
Di ba yung pagkain tatlong beses lang? Na ginawa namin dalawang beses para maipon namin yung pagkain namin.
Dapat kasi meron silang green card mula sa DSWD para mabigyan ng relief goods. Pero hanggang ngayon, wala pang green card na ibinibigay ang DSWD.
Ibig sabihin ho, mahigit isang buwan na wala pang lumalabas na green card.
Wala pa po.
Wala pa. So wala pa hong nakakatanggap ng relief goods.
Wala pa po.
Bakit ho wala pa daw?
Yung wala pang ibinibigay ng DSWD.
Natural lang yon na meron hindi makaabot dahil yung iba wala sa listahan, hindi sila napalista noon.
Tingnan mo ginagawa mo. Kala niya may putok na. Kapag narinig.
Matatagalan pa bago muling bumalik sa normal ang buhay ng mga taga-Marawi. Pero hiling nila, sana naman ang mga agaran nilang pangangailangan maibigay sa kanila.
Ingat, sir.
Maging ang mga nasa gitna ng bakbakan umaasang matapos na ang kaguluhan. Nang sa gayon, masimulan na ang pagbangon ng syudad. Mula rito sa Marawi City, ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.